Oh, magandang umaga sa inyo mga ka-T V. Dito ako bibili ng manok. Oh, mura, press.
Mura, okay. Oh.
Fresh yan. Mura lang yan mga ka-T V.
Mm, kuan.
Oh, ayan ang kanilang ano, kanilang ayan. Oh, ayan ang kanilang pwesto. Oh, ayan. Pabili lang isang buo lang.
Ayan. Alin dyan?
Magkano patakan na lang isang buo?
Ay, eto.
Ayan si Ka-T V Rodel.
Oh. Good morning, good morning.
Ah.
<laughs> Good morning. Pili na kayo ng manok.
Oh. Oh.
Ah.
Akin na isang buo lang, akin. Magkano patakan na isang buo nga rin?
two eighty.
two eighty. Oh. Ito. two eighty. Ah, tumaas.
Wala na maliit, wala na.
Are.
Ayun, ayun, maganda rin maliit.
Ah, ang lalaki pala nito.
Eh, ay mo malaki, di.
Hindi, ay may maliit ang ganyan.
Maliit na
Wala na?
Are, ate, are, oh. Magkano kaya, are, ah? Ayan.
Ano lang yan.
Ayan, ayan, ayan. Oh, dito na kayo bumili ng mga pang-ihaw, oh. Pang-ihaw, ayan.
One, two fifty lang, sir.
Oh, sige.
two fifty-nine. Paman lang po.
Ano, wala na. Pang-prito.
Oo, kuya, wala.
Magkano kaya ang langgonisa? Ano ito ating langgonisang to? Adobo o hamonado?
Garlic, garlic.
Wala.
Garlic po.
Ay, hamonado yan.
Tapos ito yan. Oh.
Yo. Kalahati lang doon sa hamonado, ha?
Kalahati kilo po nito.
Oo, oo, sa hamonado. O yan, ikaw, ka-T V.
Ayos na ito, manok na lang. Pas mo na sa baboy.
Ayaw, mas magkano na. Bakit ayaw mo bumili ng baboy?
Ay, baboy. Yo, tinali na po.
Ayan, mga ka-T V, oh. Mamili na kayo. Press. Ayan, oh.
Oh, mainit-init pa.
Press na press. Oh. Oh, may init pa daw, sabi ni Ka-T V Rodel, oh.
Talaga ito, boss, sa akin.
Meron pa siya po, kay sir.
Pang ano yan, pang prito. Sa kalahati. Magkano natin kalahating yan?
seventy po.
No. Saka yun eh, magkano?
Pwede ba na ito, te?
Oo, natimbang na.
Magkano yung
two
So,
akin, te?
fifty-nine.
Ha?
two fifty-seven po.
Okay.
ah, lamang lang ng konti.
Sir, oh. eighty.
eighty. Tsaka two fifty-nine. Oh, pang prito yan. Oo.
three hundred thirty-nine na.
Magkano lahat? three?
three three nine.
three three nine.